At ayun na nga po, good morning!
Ay, vlog pala. Good morning.
Vlog pala, vlog. <laughs>
Dito na ating mga ninang.
Ayan o.
Buongiorno!
Ayan o.
Welcome to San Jose!
Morning!
<laughs>
Ciao, Egay!
Ayan.
Ayan! Hello po!
Andito na ako!
<laughs> Babatiin ko si Kuya J J! <laughs> Bro! <laughs> Wala, hindi
Oo nga, hindi
Oh, Joseph, andito kami!
nakasama. Nababasa ko yun na ano eh, na tatlo sila magpupunta dito pero wala, hindi man natuloy.
M A.
Wala eh.
And the Loves, hello! Dito na ating mga ninang.
Yan. Mm.
Ay, pasyal tayo kay ano po pala. Kay Kuya Gilbey's, kay Ate, ano, kay Ann.
Hello, Solid Group, meet and greet.
Ayan o.
Yan, oh.
Hello everyone sa Harabas Italia.
Hello, everyone.
Ciao, sono qua.
Oh.
Ciao.
Sino man ba nandyan? Sila Ninong Richard.
Mm.
Ah.
Mm.
Si Kuya Robert. Yan.
Si Robert, si Lea, si Lea,
Mm.
Hello, Nak, Moana.
si Moana, si Dennis, si
Moana.
Dami.
Presi, saka yung mga mga nasa Italy na subscriber ng Harabas at saka ng kay ano Shake Girl at saka sa lahat.
Yun o. Mga solid talaga. Mm. Mm.
Ciao sa inyong lahat. Ciao, ciao.
Ah. Kain po tayo!
Kain po tayo.
Siyempre lahat yan.
Kasi maraming nasa Italy ang hindi naman sila kasama sa mga group-group.
Opo.
Opo.
Pero active sila. Kumbaga nababasa ko.
Mm.
Tulad ni yung si Legaspi, yung si yun na oo.
Opo. Mm. Sa comment section din po ng Facebook, meron mga tiga-Italia din po eh.
Magkamay po.
Nakilala kayo, Ninang? Mm.
Ah, yung mga taga Bologna, ciao.
Mm.
Yung barkada ng asawa ko na talagang laban-laban sa Harabas, ciao sa iyo.
<laughs>
Grabe.
Thank you po.
Pag nag-usap na ang dalawa, Harabas na.
Banggitin mo mama pangalan eh.
Nako, hindi ko naman kilala yung barkada ng asawa ko.
Iba.
Eh, basta ang asawa ko ay si Egay Torres. Ciao,
Yan o.
Hello, Ninang.
amore!
Ninong.
Luto ka na ha.
<laughs>
Yeah.
Kota na. Kain ka.
Yun o. So, kaninang four A M. Ah, three? three ninang, no?
three.
Three.
three A M po sila dumating.
three A M two thirty. three A M ko na sila nasundo. Yan.
two thirty ba ka tayo?
Opo, two thirty.
Tayo?
Hello, Wellabs.
Yun o. <laughs> So yun, kain lang po muna kami at continuation nito mamaya. Tanghalian naman. Na?
Oo. Crabs naman tayo, ma'am.
Ayun, dun, dun tayo magluluto mamaya. Eh ngayon, na, nag-fried rice tayo, itlog lang at ano, yan. Yun.
Kumakain.
Bangus.
Kain na po.
Bangus. Wow.
Hmm, napakain talaga ako.
Kain. Ito yung ano ng Harabas talaga.
Okay na, okay na lahat.
Kamusta ang uh, ayos na, kamusta po ang biyahe?
Ayos naman.
Ah. <laughs>
Picture, picture, Nina.
Ayun. Picture, picture agad.
Baka malimutan ang picture.
Yan.
Ayan. Okay na po.
Ayun oh.
Ayan.
Mamayang gabi, tayo sa bukid.
Sineses po. Mm. Sige, sineses po.
Mamayang gabi po, mamayang gabi sila. Ayos kasi.
Magiinuman tayo? <laughs> Sabay ganun. Kayo pala?
<laughs> Nag, nag-gym, hindi sa labas.
<laughs> Kayo, kayo magiinom. Ah.
Gym tsaka nag may ayusin. Ang driver niya sila Lolo Papa.
Sila mama.
Anong gagawin nyo ngayon sa sa bukid? Lahat pumupunta na ang mga boys?
Ano po, yung pa-finalize namin yung isang kubo, papasaran ko yung, yung butas ba?
Ah.
Ay, yung may ilalim.
Para hindi, oh, para hindi pamahayan ng kung ano doon. Daga, ahas.
Oo nga. Parang may ano eh, puwang.
Ay, oo nga.
Papasaran ko kay mama. Tapos linis-linis.
Parang may puwang.
Ay, ano pa.
Hmm.
Lumaki na ng lumaki ang ano eh, ano.
Napa, hmm,
Oo, yan gusto
Sakto,
nagpabuhos na.
mo.
may bisita doon mamaya.
Nagpabuhos po kami kahapon.
Talagang siyang-siya ang ano eh. Ning, nung during pandemic.
Ah.
Ning, manood ka dito.
I-shout out mo ulit, Nina!
Hello, ciao sa aking mahal na asawa. Eh, gaya, dito na ako, oh.
Shout out. Kuya Egay.
Si Harabas, oh.
Katukayo pala, yung nice guy.
Oo.
Ayun po.
Ay, inang.
Ako po ay pawis na pawis.
Okay lang.
Galing ako ng gym.
Nakakatuwa. Saan ka ba gagaling?
Si Christine.
Iyain mo rin mamaya si Christine.
Andyan po ngayon. Galing ako doon, dumaan lang ako ng kila Kuya Egay.
Ah.
Tapos balik na ako dito.
Kamusta?
Ayos lang po.
Ah, picturean mo kami, kuha ni Lance.
<laughs>
Iilaw, Jas, yan.
Naks naman yung muscle niya, tinining, tinining.
<laughs>
Maasim na po.
Wala akong pakialam.
One, two, three. Okay.
O, diba? Ganda ka, maganda ka.
Oo nga. Ayan, ang landi mo.
Galing po ako ng ano eh. Tumakbo po ako.
Wala akong pakialam.
Mamaya isesend ko sa'yo. Sige. Wala dito. Wala dito.
Hala, laki ni ano.
Boss!
Hello.
Sorry, naduduwal ako. Hi, baby!
Gagala yan, gagala. Hello po ka
Hindi na siguro naduduwal ako.
Achichi!
Ayan, mag-ano ka dyan.
Gagala ang Bebe Jane.
Aba! Pero usap.
Naman.
Hindi naman kamukha ng ama eh.
Boss!
Hindi naman kamukha eh. Achichi!
Umanga ako ah.
Ang taba pala ni James, no?
Taba ng anak mo na ngayon, boss.
Alaga sa alaga ng nanay. <laughs>
<laughs> Breastfeed ba?
Mm,
Hmm. Eh, mas maganda eh. Tsaka matipid. Hmm.
Bye-bye.
Yun oh.
<laughs> Opo.
Boss.
Dito muna kami. Merienda muna. Ah, sige.
Wow, ang ganda naman. Yan, Uh, <laughs>
Saan tayo?
Nasa Cabana. Cute dito pang gabi.
Ah, nakapunta ka na dito talaga?
Hindi pa, nakikita ko lang.
Hmm.
Tanggalan natin yung mga sawa na.
Wow!
Kalbo!
Wow!
Wow!
Hi, vlog. Say hi.
Hi!
Good morning, Dylan.
Good morning, Dylan.
Ha? Sabi niya.
Ha? Ha?
Ano yun?
Ha?
Ano yun?
Ay,
Di ba si Nico dati ginamuta-muta din?
Ano lang yun?
Hindi ko pa yung nalinis kasi.
Bakit ganun ang bata?
Nakikiramdam siya.
Hi, Nico. Good morning. Ikaw ba'y nag... Jelling, jelling?
Papainitan mo?
Napainitan na.
Babe!
Sobrang init na.
Ah, na, papainitan ko. Si Nico, papainitan ko.
Sige.
Painitan kita, babe.
Tapos na kaya? Oo. Kakain na nga ako.
Hindi yan naga-gelling. Bad mood lang bago ang gising, di ba, babe?
Hindi kasi magababa na siya yung pigilan ni nanay.
Ay, ikaw naman pala, Lola, eh. O, dali. Kay Bib na lang, dali. Painit kayo ni Bib. Kuha kayo ng suso. May suso doon sa labas. Nakakita ako.
Grabe po ang malat niya. Oh.
Oo, ganyan talaga ang baby. Oh, nakakain na siya, Nay. Gising o patulog?
Gising.
Patulog si Buji Liit. Balita ko, napuyat ka, brad, ah. Panay daw maoy mo kagabi, ah.
Bakit, Nay? Gumaoy siya?
Mahina siguro pa ang dede ni Mami. Hindi sapat-sapat.
Ang sagot niya ay, oo.
<laughs> Oo.
Oo. Sabi niya, kung mag-upo, mag-iyak siya.
Pero ang alam ko sa kanya, Di ba kaya lang ang umiiyak ay wala ng pusod?
Hindi yan. Opo, eh, kap kapuputol naman na ang pusod. Ha?
Kaya mata nakapo kami.
Iiyak ako.
Hindi. Wala na siyang pusod.
Ay, tulog na agad. Ay, na, mainit naman eh. Hmm. Hindi siya makamulat. Dami uod. Aray, kadami uod.
Bibi Dylan, no? Pugi? Pugi?
Cute-cute nila.
Cute-cute Dylan. Lagi niya yung pinapasyalan sa kwarto si Dylan eh.
Cute-cute nila.
Kain ka na kay Lola. Bilis, punta ka kay Lola. Kain daw kay Lola.
Ang nag-ano para daw hindi magalit.
Ang inaanak ang <laughs> ang binala nila.
Dada, ikaw na ang mag-ano, magsubo para wala nang galit-galit.
<laughs>
Sabi ko, Dada, yung pinakamaigsi. Ang binigay sa akin, pinakamahaba.
Sarap. The best experience ko yung
Ano yun?
Naku.
Talaba?
manlukan.
Ano, Ninang?
Lasang talaba.
Yung the best yung lukan.
Ah, <laughs> kami.
Kapapaka kami.
Hindi ba mabaho ang tubig?
Okay lang. Amoy putik.
Mababa, hindi. Meron pang tubig na kaunti.
Tubig, oo.
Tapos, noong nagtagal, naiga na.
Mm.
Eh, siyempre, Lola, may arthritis. <laughs> Di,
Talo niyo yung ano niyo, mister
Balita ko yung yung mister ko ay sa bangka lang ah.
abay, oo naman.
Hindi naman. <laughs>
Hindi, bumaba din.
Nung nung lukan po.
Oo, bumaba.
Ay, bumaba din.
Hindi, kasi mabigat si Dada eh. Huwag babaon yun hanggang dito.
<laughs>
Hindi naman kasi ano.
Ay, umulan ba dito? Umulan?
Opo, umulan po kanina malakas.
Kunti lang.
Mm, pero masaya.
Mm. Wee!
Sobra.
<laughs> Kilig.
Ang sarap na best experience talaga.
Para kumain kami, di busog lahat ano, okay na. Sabi ko, kasi nung una, yung may kaho, yung kinuha ni Sir Jeff.
Ay, Dripon.
Sabi niya, sabi ni Sir Jeff, ah, kinuha na namin para hindi na babalik ganyan. So nawala na ulit sa isip ko yung, yung ano, yung dessert. Ba, maya-maya, nagkatitindig lang namin. Ay siya, umpisahan na natin. <laughs> Sabi ko.
Ano, mga, ano, mga kahoy-kahoy, ganyan, oh.
Mm. Bakawan yun na bulok.
Nabulok.
Ganyan. Kung ginanyan na.
Mm. Si Raymond nga.
Ah, si Raymond parang hindi pa yata na
Ah, first time nga.
Ngayon lang yata siya kumain.
Mm.
Ah, ngayon lang.
Mm.
Ay, itim.
Kasi,
Na, tindi. Tindi.
pag sa inyo yun, nililinis pa yun.
<laughs> Loko talaga yung mga boys.
Hindi na, hindi na nilinis.
Di, ginanon lang po niya, tinanggal lang niya yun sa ano.
Hindi rin.
Oh, yung may team, ginan lang niya.
Na, yung mga dun.
Pero maliliit lang kasi siya eh. Parang kaano lang, manipis lang.
Sabay lunok lang naman yan.
Oo.
Ang inuya ko pa.
<laughs>
Ninanamnam ko, sabi ko, ito ba talaga ang tamilok?
Talo ang tamilok.
Matapang ka.
Wala namang ano, wala namang lasa.
May maalat kasi ang suka.
Mm.
Wala namang masyadong lasa. Parang, wala lang.
Oo.
Ari ako na muna maliligo.
<laughs>
Sige, maligo ka.
Parang talaba lang yun.
Ay,
So, this is it!
bye-bye!
Ay, ang dilim naman, babe. Ayan na ang bus. This is it. This is really is it. Uwi na aking mga ninang.
Bye!
Bye-bye. Thank you so much.
Bye! Thank you so much!
<laughs> Ayan na. Bye-bye po!
Love you guys!
<laughs>
Ingat ah!
Ingat po kayo.
Salamat.
Ninang.
Ay, ticket, ticket natin, Mare.
Saktong-sakto yung five.
Saan na? Thank you ho. Bye-bye po, bye.
Salamat na lang. Ingat ha. Okay, text na lang ulit.
Alis na rin ako.
So, ayan, pauwi na din kami. Talagang hatid lang. Nakakatawa.
Saktuhan lang yung ano natin.
Mm.
Sabi nga nung driver, huwag na magkuha ng ticket doon, dito na lang.
Mm.
Eh wala na nung pagbalik ko, nakakuha na sila ng ticket.
<laughs> Mm. Kasi talagang five A M ano? Oo, eh.
five A M yan, sakto.
five in punto. Alis na. Pero hindi, hindi pa rin yun.
Alis na rin.
Kung meron pong bibili dito, hintayin pa yun kahit mga five minutes.
Hmm.
So, ano na lang, chat-chat na lang mga ninangs ulit.
Siguro mga four nandun na yan sila.
Mm.
Or five din sa, ay hindi.
Hindi ah, hindi naman magmamanila.
Hindi ma Manila.
Batangas lang eh.
Mga before lunch.
Six hours sila noon.
Hmm.
Mm.
Before lunch.
Bilis lang. O, salamat din po sa mga experiences with you.
Hmm. So kung
Nabisita tayo ng ating mga ninang. Ang lalayo pa, no? Soon po may ano na, may baby na kayong ano, <laughs> dadalawin dito.
I'm not sure kung ano yung mauuna, pero possible mauuna to. Pero syempre abangan nyo po yung adventures nila.
Mm-mm. Yung mga adventures nila sa Harabas.
Ayun.
<laughs> Tsaka kay Meses ah. Nandun tayo kay La Meses kagabi.
Oh, nakikain tayo kay Missus kagabi.
Mm. Sa kanilang kumaring Doray at uh, kumparing Lando. So, sana makapunta rin yung mga iba pang mga friends natin ng mga kaharabas, no?
Mm.
Maki-join-join sa atin. Ay, ibang mga experiences kapag ganito eh.
Mm.
Mga bagong kapamilya, di ba?
Super.
So, yun lang po. Maraming maraming salamat po sa panonood and God bless po sa ating lahat.
Oh.
Ninang Nika and Ninang Alice, we love you.
Ingat po. We loves you.
Yeah.